Aking katanungan ay una nga po nang nakapanayam ko kayo after ng ah, D N R event kamakailan, nabanggit nyo na status quo sa red alert ang bayan ng Maconacon sa Isabela habang ang Jones ay downgraded mula sa red alert, no? So, hinggil dito, follow up pa rin, ano yung implication sa aspeto ng halalan at seguridad sa naturang mga areas? Unang-una sa coastal town ng Maconacon at pangalawa sa bayan naman ng ah, Jones.
At yun pong uh, prepare at pinirmahan naming R G S C C resolution, yung bayan po ng Maconacon ay yun, yun yung red, red uh, category.
Mm.
Pero noon pong last R G S C C naming meeting, noong February eleven, I think there was a manifestation from the provincial supervisor of Isabela na they are uh, on the verge of uh, making a resolution downgrading the, the category of Maconacon from red to yellow.
Okay. Oh. Mm.
Pero wala pa po kaming natatanggap dyan. At yung parameters naman, yung parameters po ng pag-assign ng kulay sa mga munisipyo ay ginawa po yun ng P N P.
Mm. Mm. Mm.
Uh, I am not uh, conversant with the parameters being adopted by the P N P, pero P N P matters po yun. And uh, uh, if we receive that uh, P G S C C resolution uh, recommending uh, the uh, downgrading of Maconacon from red to yellow, and then we will adopt it po sa R G S C C.
Mm. Okay.
I see po.
Sir, mm.
So, pero for the meantime po, attorney, wala pa. Wala pang opisyal na dokumento na nakarating sa inyong tanggapan.
Wa- wa- wala pa po kami natatanggap. Wala pa, wala pa po.
Mm.